During my time po, tatlo lang po yung ah, nakarecord sa amin.
Tatlo lang.
Opo.
So yung bago ikaw, meron pang previous. Kasi sampu itong hawak ko eh.
Bigla lang, bigla na lang daw po siyang sinakal. Pati rin po yung anak niya na kasama po. At nalaglag po yung si, ayon po sa nakasulat, eh, si Sir Wilfredo po ang sumakal.
Sino yung, sino yung sumaka? Yung anak ni Will- Mister Gonzales?
Ah, tapos nalaglag po yung cellphone ng tao. Nabasag po yung cellphone.
Yan. Dapat chinecheck yung anger management. Eh mukhang sa tingin ko, mukhang base ro sa mga impormasyon na nakalap natin, baka mamaya tatanungin ko ang barangay nila, no? Mukhang may anger management problem. Ito si dating uh, police na Willie Gonzales, ang dami ho niyang kaso, no? Uh, doon po sa barangay. So, siguro in, in, in uh, aid of legislation, Mister Chair, that's what we want to find out.
Senator J V, just to interject, hindi lang barangay ang kaso niya. Sa P N P, ang dami niyang kaso. Oo, ang dami. Go ahead.
Yun na nga po, eh, maraming ano, <laughs> kaibigan si Mister Gonzales. Siguro si Barangay Captain Calma, kayo po bang barangay kung saan nakatira si Mister Gonzales? Sino po? Ah, Kapitan Bimbo de la Cruz, ano pong barangay nila?
Ah, magandang araw po. Ah, Barangay Captain Brelio de la Cruz ng Barangay Quirino three A.
Doon po.
Saan banda yan? Saan banda yan, Kap?
Sa Anonas po, sa Cubao, Quezon City.
Anonas. Doon nakatira si Mister Willie Gonzales?
Opo.
Okay. Please answer the question of Senator J V.
Presidente niyo po, presidente niyo po si Mister Gonzales sa barangay.
Opo.
Meron po bang mga issue, talaga ito bang mga blotter na nakuha sa barangay, sa inyo po yan?
Ah, during my time po, ah, way back two thousand eighteen, ah, nung naupo po ako bilang ah, bagong barangay captain, ah, during my time po, tatlo lang po yung ah, nakarecord sa amin.
Tatlo lang.
Opo.
So yung bago ikaw, meron pang previous kasi sampu itong hawak ko eh.
Hindi po sa akin galing.
Hindi sa inyo. Pero yung mula nung naupo ka, tatlo.
Doon lang po ako na, doon lang po ako na.
Ano po yung mga kasong yun?
Ay, ito.
Importante kasi ito, Mister Chair, because we have to find out kung ano yung proseso ng P N P, ba't nakakalusot, no? Um, may neuro test, psychological test, may anger management ito eh. Mister De La Cruz, uh, Kapitan, sige po, pakisalaysay kung ano yung mga ano niya, yung mga kaso ni Mister De Gonzales.
Ah, way back ah, December two thousand, ah, two thousand one, ang ating pong complainant is uh, Kagawad Raul Navera, ah, fifty-five years old, nakatira sa number nine Dao Street. Ito po yung sulat ng aking tanod. ah.
Uh, Mister Uh, Kapitan, ano po ang kaso na ito?
Opo.
Tungkol ano?
Ang reklamo po is ah, may ah, tumawag po sa nine one one or let's say nine one two two sa Quezon City. Ah, may tumatagas daw po na langis sa may uh, Dao Street. So agad naman pong sa pumunta ang ating mga kapulisan. At ah, pagdating nga po doon, ah, ang sinabi po ah, ni Sir Wilfredo Gonzales ay pinagmumura niya si Kagawad Raul Navera na mga P I, bakit sila tumawag ng pulis. Ah,
Gawad niyo po siya sa barangay niyo po ito.
opo. Yun lang po. Yun po yung una.
Yung pangalawa, yung tatlo yan, di ba?
Yung pangalawa po,
Tat- tatlo.
So yung kagawad mismo ang pinagmumura ni Mister Gonzales?
Ah, ayon po sa nakasulat sa blotter.
Sige. Pangalawa,
Yung pangalawa naman po, ah, ang complainant po ay si Janabel ah, Mamarodlo sa taga Barangay Libis, Quezon City. Ang respondent po ay si Sir Willie Gonzales. Ang kwento naman po nito is, ah, to make it short, ah, pumarada po siya sa harapan ng ah, ah, H Q, headquarters ni Ma'am Kate uh, Coseteng, para humingi ng medical assistance. Ah, pagdating sa harap, ah, pinuntahan daw po siya ni Sir Wilfredo Gonzales at pinalipat niya yung motor. Ah, humingi naman siya ng pasensya, bigla lang, bigla na lang daw po siyang sinakal, pati rin po yung anak niya na kasama po. At nalaglag po yung si, ayon po sa nakasulat, eh, si Sir Wilfredo po ang sumakal.
sino yung, sino yung sumakal? Yung anak ni Will- Mister Gonzales?
Ah, tapos nalaglag po yung cellphone ng tao. Nabasag po yung cellphone.
So dalawa sila magkasama. Sino yung anak?
Ayon po sa kwento. Ayon po.
Anak ni Willie Gonzales.
Opo.
So sinakal siya.
Opo.
Okay.
Yung isa naman po, ah, February po, two thousand twenty-one din po. Ah, maiksi lang po itong kwentong to. Ah, ang complainant po is Perfecto Pontanilla, B P S O ko po. Noong time na yon. Ang respondent po is si Sir Willie Gonzales. Pagdaan daw po niya sa dao, nakita raw po niya si Mister Willie sa oras na yon at may kinakausap si Ate Banji at ah, nagsabi sa tao na sino ang sino ang nagmomonitor ng C C T V sa barangay. Naggalit na galit na patanong at may mura. At sinabi, pag natsyempohan ko yan, patayan. Yun lang po, Your Honor.
Uh, Mister Chair, uh, tatanungin ko lang si Mister Gonzales kasi meron ako ritong news article, March sixteen, two thousand one. Obilla nine other cops get penal-, death penalty for bribery. In fact, sa news article na ito, kinoment ka pa po ng judge. Kayo po ba yung P O three Wilfredo Gonzales? Tama ho ba?
Yes, Your Honor. Ako po yung ah, whistleblower ng ah, drug recycling sa loob ng Philippine National Police that time.
Opo, kasi ito nga po, sabi ni Judge Peralta, he commended witnesses P O three Wilfredo Gonzales and S P O three Renato Resurreccion for mustering the courage to expose an anomaly against their colleagues and superiors. Kumbaga, yung mga senior officers mo, kayo po ang nag-witness at, uh, bin, kumbaga kayo ang nagsabi na talaga may nangyaring bribery. Tama ho ba?
Yes, Your Honor.
Ito pa, continue. Two men were who were Obilla's subordinates had blown the whistle on the bribe. Gonzales testified that Obilla tried to give him fifteen thousand as his share, but he refused to take the money. Without them, the anomaly could not have been unearthed and the perpetrators could have gone unpunished. Sabi po ni Judge Peralta. So, Mister Gonzales, may ginawa ka palang kabutihan noon. two thousand one. Pero nung nag two thousand eighteen hanggang ngayon, eh parang lahat na lang ina, anong nangyari? Bakit Ang dami mong kaso sa barangay pa lamang. What happened in that span? May ginawa kang kabutihan noon eh, pero twenty years after, mukhang naiba yung karakter mo. Sige po.
Your, Your Honor, ah, y- mabuti nga po na nabuksan po natin itong issue to. Mula po nung mag-whistleblower po ako, nabaril ako, nabaril ang bahay ko, nasira pag-aral ng mga anak ko, nahinto. Pero hindi po ako umatras. Sabi ni Den, ano, Chief P N P Mendoza doon, tsaka si General Aglipay, huwag kang atras kahit nang bigyan ka ng pera. May nag-bribe po sa akin ng three million. Sinorender ko po sa Station nine. Ki- Kila Colonel Ovilla po at Colonel De La Cruz. Pero di ko po alam na nanakawin lang po pala. Magmula po noon, katakot-takot na po ang nag-, naging kalbaryo ko po sa serbisyo. Kahit madami po akong medalya, tinutumbasan naman po ako ng labing apat na kaso.
Anong mga kalbaryo na pinagdaanan mo sa serbisyo?
Kina-, kinasuhan po ako ng mga kung ano-ano, mer yung robbery po, hindi po ako po yan. Yung theft, hindi po ako po yan. Yung coercion, lahat po yan, dumaan po sa, ano, sa Congress nung araw. Dahil inihiring po yung complainant na may hines na, na alleged witness sana namin naging hostile po dahil nabigyan ng pera.
So, kalbaryo pinagsasabi mo. Anong koneksyon yung pagbaril mo, yung may, may, may nabaril ka na, saan yung picture nitong binaril mo? Kasama ba ito sa kalbaryo mo dahil dahil doon sa ginawa mong pag-testify against your uh, superior?
Your Honor, Your Honor, yung nabaril ko po, isang amok.
Ano no?
Isang amok po siya na adik.
Amok nga, yun ang claim mo. Pero ang, ang investigasyon dito, wala nakitang kutsilyo.
Hindi, napatunayan, natapat.
Kaya ka nga, kaya ka nga na-desisyon na na i-dismiss eh dahil nga doon sa dahil dito sa investigation na ito.
Your Honor, pwede ko